Siya si Justine May Saldua, 21 years old, ang nawawalang kasambahay ni Toril Police Station Commander Major Michael Uyanguren ng Toril, Davao City. Sa salaysay ng kanyang mga magulang na sina Jimmy at Maria Saldua kay Senator Raffy Tulfo noong October 4, 2023, si Justine ay tumawag sa kanila noong August 28 at sinabing uuwi na siya at nagpapasundo na sa kanyang ama dahil umano araw ng kamatayan ng kanyang anak sa September 4. Ngunit mula noon ay hindi na nakauwi ng bahay. Si Justine ay isang linggo pa lamang namamasukan bilang yaya sa anak ng kabit ni Major Uyanguren sa Toril, Davao City at ayon sa text ni Justine sa kanyang tiyahin na nasa Maynila ay natatakot siya umano sa kanyang among pulis at huwag daw sasabihin sa kanyang nanay at tatay ang kanilang pinag-uusapan dahil delikado daw at madaming madadamay. Nagmamakaawa umano itong si Justine sa kanyang tiyahin dahil mabigat na mabigat daw ang kanyang dibdib at walang masabihan. Siya daw ay madumi na dahil ginalaw na daw siya ng kanyang amo. At yan na ang last message ni Justine sa kanyang tiyahin at hindi na siya makontak mula noon. Yan ang paglalahad ni Marian Eduardo, ang tiyahin ni Justine. Ipinablatter na ng magulang ni Justine ang kanyang pagkawala sa lungsod ng Davao at hindi sa Toril, Davao kung saan siya nawala. Maaaring natatakot magpa-blatter sa Toril, Davao City ang magulang ni Justine dahil ang station commander ng nasabing lugar ay amo ni Justine. Noong September 4, nang magsadya si Major Uyanguren sa bahay ng magulang ni Justine at sinabing paiimbestigahan daw ng police major ang pagkawala ni Justine. Ayon sa kwento ni Major, sa magulang ni Justine ay pinasakay daw niya ng taxi si Justine ng 10 oras ng hating gabi dahil nagpupumilit daw itong makauwi. Sa panayam naman ni Senator Raffy Tulfo sa amo ni Justine na si Major Uyanguren ay anak daw niyang babae na 24 years old na si Micah ang naghatid sa kasambahay na si Justine sa sakayan ng taxi kahit madaling araw na dahil nagpupumilit daw itong umuwi kaya hindi na napigilan. Halos pautal-utal si Major Uyanguren habang kausap si Senator Raffy Tulfo kaya tinanong niya kung payag daw ba itong voluntaryong sumailalim sa polygraph test pati ang anak niyang babae na si Micah. Pumayag naman ang Major. Ang anak ni Major na si Micah ang FB friend ni Justine kaya noong nagpost ito sa Facebook na kailangan nila ng yaya ay nag-apply itong si Justine para sa anak ng ibang babae ni Major. Sa sumunod na pagtatanong ni Senator Raffy kay Uyanguren ay ito na ang version niya. Yung anak niyang si Micah Kasama ang kanyang driver na isa ding pulis ang naghatid di umano kay Justine gamit ang kanyang kotse sa sakayan ng taxi na hindi man lang daw umano kinuha o inalam ang plate number ng taxi kung saan sumakay si Justine. May mga kapulisan umano itong si Major na mga intel upang magsagawa ng investigasyon pero one month na hindi man lang nakablatter pa sa Toril, Davao City kung saan nawawala si Justine. One month na wala pa ring resulta ang investigasyon kaya nagpasya na si Senator Raffy Tulfo na i-relieve muna sa pwesto itong si Major Uyanguren. Pati ang pulis na umano ay nag-drive ng kanyang kotse noong hatid si Justine sa sakayan ng taxi kasama ang kanyang anak na si Micah. At ngayon ay pinaiimbestigahan na sa Regional Director PNP Region 11 si Major Michael Uranguyen at handa na rin isalang sa polygraph or lie detector test. Abangan natin ang magiging progress ng investigasyong ito. Ngayong nakarelieve na sa pwesto ang Toril Police Station Commander na si Major Michael Uranguyen. Nasaan na kaya ang kasambahay na si Justine at bakit bigla na lamang siyang nawala?